Good morning, guys! Welcome back muli sa ating channel at happy Halloween sa lahat. Ngayong umaga guys, naisipan ko lang mag-video. Maglilinis tayo dun sa ating palaisdaan kasi lumabo na naman yung tubig, saka kumakapal na yung lumot, saka medyo may amoy na yung tubig. So kailangan na nating linisin guys. So samahan nyo lang ako sa umagang ito habang ipapakita ko sa inyo yung paglilinis natin sa ating munting palaisdaan. So stay tuned lang at happy Halloween sa lahat. Ayan, hanguin natin guys. Wow! Mabilisang hango lang to guys. Kanina kasi inalis ko na yung tubig before tayo nag-intro para hindi na tayo matagalan pa sa ano natin, video natin. Kasi ganun din naman guys. Ganun na lang yung process. So ayun, dumiretso na tayo dito sa paghahango ng ano, mga isda. Saka lilinisin natin ito. Yun, ubos na guys. Tapos, brush lang natin to. Yan, makikita nyo guys, oh, yung lumot. Yan, kapal. Yan. Grabing kapal. So, lilinisin natin guys. Babrush lang natin yung sahig tsaka yung gilid para matanggal yung lumot tsaka mawala din yung amoy. Napapansin ko kasi guys, pag medyo madumi na yung tubig, yung mga isda, pag may binibigay kang ano, pagkain, hindi nila pinapansin. Kaya yun yung time na nililinis ko na. So yun oh, linis tayo guys. Stay tuned lang. Buksan lang natin yung tubig guys.
Tapos uunahin natin dito guys. Yan. Kapal na oh. Para ng ano, putik. So yan guys, mapapansin nyo kanina, medyo maitim kasi makapal yung lumot. Ito, yan. Tapos natin may brush, pumuti na. So, tuloy lang natin guys. So yun guys, tapos na tayo maglinis. Medyo pinapawisan ako dun ah. Which is good exercise. So, balik na lang natin tong ano guys, drain plug natin. Tapos maglalagay tayo ng tubig at ibabalik na natin yung mga isda. Yun. So, magbubukas lang tayo ng tubig guys. At pag medyo lumalalim ng konti, balik natin yung mga isda. Stay tuned!
So yun. Medyo marami na yung tubig guys. Ayan. Balik na natin yung mga isda. Medyo konti na lang yung mga isda natin guys, no? Pero okay lang. Ubusin natin to para maglagay tayo ng bago. Ayun. Balik natin guys. Ito na yung isda natin guys. Balik na natin. So yun guys, tapos na tayo maglinis at naibalik na natin yung mga isda. So malinis na yung tubig nila. Wala nang lumot yung sahig tsaka yung gilid. Medyo okay na lahat guys. So ito lang muna sa ngayon guys, no? Thank you so much sa panonood. At maraming salamat sa pag-antay. Shoutout nga pala sa mga silent viewers natin dyan. Baka pwede maka-subscribe naman. At paki-click yung notification bell para updated ka sa mga videos natin na ina-upload. Ayun. Maraming salamat guys sa panonood at happy Halloween sa lahat.